Paano mag-commute pa B G C? Tuturuan ko kayo sa pinakamadaling paraan. Tsak makakamura kayo sa pamasahe. At siguradong may baon pa kayong pera para kumain doon sa B G C. Kaya samahan niyo ako mag-commute sa araw na ito. Kung galing pa kayo sa Caloocan o Bulacan, o kung malapit ka lang sa estasyon ng tren, sakay ka na ng L R T one patungo sa EDSA Station. Nakikita naman sa itaas kung magkano ang one-way ticket mula sa mismong stasyon na sasakay ka ng tren hanggang sa EDSA. At syempre, itap mo yung single journey ticket mo para makapasok ka. At yun, dumating na tayo sa station ng EDSA. At paglabas mo sa card reader machine, umexit ka sa kaliwa, tapos tataas ka sa hagdan. Karamihan naman sa mga nakasabay mo sa EDSA ay papuntang M R T. Pagkatapos, baba ka naman dun sa isang hagdan. At sundan mo lang yung signage na nagsasabi ng Taft Avenue Station M R T three. Simula't pagkababa mo, kakanan ka, tapos dire-diretso at susunod ka sa pila. Bili ka ng ticket rito at kapag estudyante ka, may student discount at sa mga P W D hanggang sa makabili ka ng ticket pa Ayala Station. Pagbaba mo, sa kanang tren ka sasakay. Hindi pa nag twenty minutes guys, nakarating na tayo.
Ayala Station, Ayala. Pasok lang po sa gitna yung mga
So pagbaba ng tren, aakyat tayo sa hagdan dahil doon ang exit. Noong una naninibago ako dito sa Ayala Station kasi akala ko ang exit ay pababa, yun pala pataas. At agad-agad mo na makikita kung saan lalabas. Ganon lang kadali guys, at nasa one Ayala ka na pagliko mo sa kaliwa. Pero papunta tayo ng B G C, kakanan tayo. At promise guys, ito na ang pinakahuling hagdan. Kasi sa tapat lang makikita mo na ang B G C bus. At sa fifteen pesos mo, makakapunta ka na sa High Street B G C.